Wala nang dindidinok niya.
Ito.
Maunaan da kami di Dimox. Ayan o.
Ay, ano yun? Parang uod. Ito.
Yan. Hmm. Ayan. Ito wala. Meron to ah.
Sa ilalim madami. Mga bata. Mga bata, lumabas na kayo.
Dapat nagtalbos tayo maaga-aga, no? Hindi ngayon.
Ito.
Too late. Kala ko kasi bumili kayong talong. Hmm. Hmm. Marami na yan?
Hindi naman.
Hmm.
Hmm, mas madami pa yung nakuha namin dito ni ate lang. Kaso anti pa rin.
Konti pa rin, no?
Pag naluto, anti. Hindi ako may uod eh.
Takot ka sa uod?
May baka mga tiya ko.
Ay! Ayun, no? mm.
Hmm.
Ito. Ayan, oh.
Ay.
Mm. Mm.
Puro agtang kuko.
Mm. Wala na, wala na. Pwede na din. Pwede na? Wala na yata. Ito, bata pa to. Mm. Mm. Ayun, oh. Ayun.
Pa. Ito to.
Mm-mm. Mm-mm.
Natasan palang gana makuha natin.
Saan palanggana? Hanggang dyan ba?
Ay, baka may ahas dito. Puro damo.
Wala na dito. Ito, oh.
Ito.
Hindi na talbasan na to. Mm. Ito. Oh.
Hmm.
Mm.
Ano ito? Makuha. Ayan, oh. Ayan, oh. Mm-mm. Mm. Sarap pala magpitas-pitas.
Ah, sige, ko. Mamayang umaga, madami tayo makita. Mamayang araw.
Okay na yan. Pwede na yan.
Ah.